Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-live nga nun si Miss Reychelle nang sa ganon ay kamustahin ang kanyang mga fans at subscribers. Habang nanonood naman siya ay syempre marami siyang sina-shoutout at kinakamusta ng mga fans niya. Pagkatapos naman nun ay nandyan din si Kuya Roel sa kanyang tabi at siya din ay binabantayan sa kanyang pagla-live. Grabe at hindi pa nga maitatanggi na talagang napaka-sweet talaga ni Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat maski sa live ay palagi silang magkatabi at magkasama. Minsan ay nakasandal din si Kuya Roel kay Miss Reychelle o minsan naman ay si Miss Reychelle ang nakasandal kay Kuya Roel. Pagtapos naman nito ay inaya din ni Miss Reychelle ang kanyang mga viewers na kumain sapagkat tanghalian na nga nila noon kaya naman kailangan ng kumain ng dalaga na si Miss Reychelle.
Langga, makape ka?
Uy, sa Rolando Collado, hala, dead man naman ako. Nagpakulay na nga ako eh.
Ay! Grabe.
Hindi na ba, hindi
Ate May.
Sir Rolando, shoutout po.
nabasa.
Nabasa ko. Nabasa ko na Sir Rolando.
Sa Rolando Collado.
Aray! Dalawa! Dalawa! Ate May, pwede na to hindi ko kulay.
Langga, kain.
Sino yun?
Boy.
Ito.
Dalawa.
Ano yun?
Tinapay.
I want coffee.
Ayun.
I want tea. Saan?
Hindi ako coffee, langga.
Ah?
Mamay ano dyan, binili si Kuya Brox na ano.
Oh. Kanino itong coke?
Pero well, kinakagat mo sa pa.
Remedios Ramos, shout out po.
Kanino itong coke?
Me.
Kanino?
Ano naman?
Sige na, ito na.
Bawal kape si Reychelle.
Ito, ito pa.
Hala, bawal.
Coffee Army. Ay, nakape po ako.
Ganyan na kasi. Ang tagal ng five minutes.
Bakit bawal?
La, kabit.
Hmm. Mm-hmm.
Kanina pa natanggal.
Yan si Daisy Sorensen, salamat po.
Tanggalin mo na. Huwag ka na makapal-kapal gamit.
Salamat po.
Please, please.
Rita, maruya.
Maruya yung mo?
Maruya.
Langga, Maria.
I want coffee.
Maruya.
Tinapot.
Wait lang na langga.
Anong klaseng maduya yan?
Saan banda?
Ah.
Di ba?
Saan banda?
Hindi, ma, yung ano, yung kape.
I want to break
Kuya,
Kape daw.
free.
sama ka ulit kay Kuya Bro.
Wala nang kape.
Wala nang kape?
Ilang kape?
Kuya!
Tatas na lang, yun na lang.
Saan?
Ah.
Ano ba ito?
Bird.
Oh, First Street. Hindi na tayo sa alas. Naantok ako eh.
Ha? Kasama ako ulit?
Saan?
Ali kami.
Ali, wala na bang kape?
Mag-ayos siya.
Sino? Sino?
Ali?
De.
Wala nang kape?
Pag hyperacidic, bawal ang coffee.
Oh, wala nang kape.
Gatas na lang.
Silangga lang.
Gatas lang, langga.
Gatas na lang.
Magatas ka na lang, langga.
Ayoko.
Birch tree. Ayaw yata niyang birch tree.
Lagi ka na nagkakape, di yan maganda sa katawan.
Hindi, nagatas na nga ako sa ano ko.
Ay, tanga ka.
Sa bahay doon sa ano,
Ano?
Lago!
kwarto.
Maggatas ka dito.
I want coffee kasi naantok ako.
Hmm.
La, open na. Open this one.
Ano ko lang nun?
Kape at kanton, uric yan. Grabe.
Kain. Kain po akong kanton.
Wala pa si Carlo kasi rin birthday yan.
Kain.
La, la.
Tsaka sardinas.
Naalog yan na sa motor ay. Oo.
Sino lang ito?
Ayaw mo ng maruya?
Wow, carbs plus carbs.
Sabi niya, masiring tayo sa birthday yan.
Oh. <laughs> Noodles tsaka yung rice. Dalawa.
Bakit?
Dalawang carbs. Lobo, lobo o lobo ng tiyan.
Nakakapataba?
Asan yung dalawa ni Papa mo?
Oh!
Ano yun?
Ma!
Ha?
Ano yun?
Nakagat na naman.
Ano kumain?
Hello, Jose. Ining
Habang nakain si Miss Reychelle ay napag-usapan nila ni Kuya Roel na kailangan ni Kuya Roel mag-video reaction. Nang nalaman naman ito ni Miss Reychelle ay sinabi niya kay Kuya Roel na isama daw siya ni Kuya Roel sa kanyang video reaction. At sinabi naman ito ni Miss Reychelle sa malumanay at nanglalambing na boses. Kaya syempre, napapayag niya kaagad si Kuya Roel na isali siya sa reaction video. Pagkatapos naman nito ay patuloy lang sa pagkain si Miss Reychelle. Tinutulungan din ni Kuya Roel si Miss Reychelle na mag-shoutout sa kanilang mga fans at viewers noong araw na yun. Pagkatapos naman nito ay isang beses nga't napasandal na naman si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Makikita natin dito na talagang ibang level na talaga ang kaswitan nila sapagkat palagi talaga silang magkadikit o palagi silang naglalambingan kahit sila ay nasa live.
Marami namang fans ang kinikilig sa dalawa sapagkat habang patagal na daw ng patagal ay mas lalo nang lumalalim ang koneksyon nila at mas lalo na silang nagiging sweet sa isa't isa.
Ining Reychelle, bawal sa'yo ang pansit canton.
Lalak.
Yung sabi ni Mariano Bruno. Ayun.
Bakit?
Pabili ka ng kape ate.
Tatanong ko pa.
Meron yata dyan.
Ha?
Tanga, ipapacharge mo.
Makape ka lang, ga?
Huwag na.
Sige na. Baka sabihin mo, di ka pinapakape.
Sa labas na lang. Hmm. Sinabi ko ba? Ikaw lang ang nagsabi.
Ga, ang bigat mo naman.
Ano? Bigat ko ba? <laughs> Magaan lang ako.
Charger ni Papa?
Hindi kami nag-recess.
Ay, sorry. Surgery?
Huwag masyado sa is- instant noodles.
Ulo.
Madami asin yan.
Ayaw mo na?
Ayan. Ayun ga, makinig ka.
Tumula nga eh.
Ah!
Ayan, Reychelle, early dinner. Late lunch.
Hindi po ako nagkain eh.
<laughs>
Tapos ano po tayo, isda. Pritong isda.
Si Kuya Bro.
Hindi.
Nag-alis mo na yata, wag na. Papa mo ang gamit, papa mo may gamit ng motor. Pero maalis kami ni Kuya Brooks.
Kaya mapunta ninyo
Di ko alam.
Oo.
Manila kasama sa Robal.
We.
Oo nga.
Di yata matutuloy yun yung pa ano po, meet and greet.
Kasama pa kasama ako, ayaw ko.
Oy, Ate Ding Zapatero, salamat po sa pakulay.
Ang pangit sa school.
Ay,
Nakakaguro kong pati. Walang tingin. Kasi, hindi nag-recess.
Maritis na ako.
<laughs> Asarin nyo ng asarin para lalong mainis. Sabay tawa ng malakas. <laughs> Nang ma-high blood yan. Tatakbo na yan ng hospital.
Hmm. Hmm.
Ay, ang lutoon ko.
Ha?
Wala.
Kaya?
Hindi, huwag naman po kayo mang bash.
Bakit?
Okay lang naman po. Ay, naka-live si Kuya Bal. Naka-live.
Grabe naman po kayo, nangaalok naman po ako.
Hindi, grabe man po kayo mga kalingap. Ay! Si Amazing Janus may palipad. Ga, naka-live si Kuya Bal.
Wow! Thank you so much po, Sir Amazing Janus. Ingat po kayo. Good night. Thank you po.
Ang tantan ko?
Ha?
Tantan ko.
Hindi ako.
Ano, nasa ano pala sila?
Ito ko po.
Sa Bigs.
Shoutout kay Real Talk daw, sabi ni Sir Janus, siya lang daw
Lagyan ng tubig sa
Sobra na yan.
ang mahal.
Malamig dyan ba?
Yan. Good night, idols. Mahal ko kayo. Keep, always keep the fire burning.
Ilagay mo lang nga dyan! Wala akong sinabi eh. Baka sabi ko ilagay ko.
Shoutout po kay Real Talk. Ako na lang ang mahalin mo. Uh, good night sa lahat ng viewers.
Sinabi ko lagyan ng tubig, pero hindi ako nagsabi ngayon na.
Huwag na patulan, please. Opo. Mas maganda po kung i-hide na lang po natin sila.
Ate Mel.
Hindi po sila, hindi po nila deserve ang ating attention. Ay, naka-live si Kuya Bal. Ga, paalam na.
Bye-bye po. Bye-bye po.
Walang mababash dyan mga kalingap, no? Anytime pwede.
Bahala kayo kung gusto niyo akong i-bash.
Uh,
Basta inalo ko silang ga, ayaw niya, di ba? Hindi naman po ako namimili.
Oh, basta pansit canton is unhealthy.
Minsan lang.
<laughs> Minsan naging madalas.
Ikaw yun.
Bye-bye. Ikaw yun.
Ikaw yun.
Kaya minsan.
Sino ba yung minsan na hindi na mauulit? Kaya mauulit pa rin.
<laughs> Uy, di daw healthy yan. Ay, nakalive pala si Kuya.
Minsan lang.
Minsan, ay.
Bye-bye! Thank you po.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!